Hello mga idol, magandang gabi. Ayan, at namalengke nga pala tayo mga idol. At ito yung ating napili, tamban. Ayan. At yan ay ating papaksiwin. Ayan, ito yung ating ano. Yan ay ulam natin bukas ng umaga, tanghali at gabi. At saka ulam na natin ngayong gabi mga idol. Ayan. At papaksiwin niya pala natin yan para abutin ng bukas. Ayan, at sa halagang one forty pa lang kilo na to mga idol. Napakamahal talaga pag dito. Pero kung sa Purisa to, napakamura lang. Ayan, at lalagyan natin siya ng kamatis para mas masarap mga idol. Ayan, sama natin yung kamatis natin. Ayan, ito yung kamatis. At lagyan na rin natin ng maraming sibuyas. Ito ang ating sibuyas para pampalasa. Ayan. Mas ma mas maraming sibuyas, mas malasa, di ba mga idol? Ayan, at lagyan na rin natin ng paminta. Ayan. At lagyan na rin natin ng suka. Ito, Datu Puti. Ayan. Ayan lang mga idol at maraming salamat. Magandang gabi.